Nakaburol na ang mga labi ng pulis na binaril at chinap-chop dahil sa selos. Ayon sa kaanak ng biktima, matagal ng planado ang pagpaslang. Nasa frontline na balitang yan si Dave Abuel.
Nakaburol na sa Camp Karingal sa Quezon City ang mga labi ng pinaslang na si Police Executive Master Sergeant Emmanuel De Asis. Binaril siya sa loob ng Camp Bagong Diwa sa Taguig ng kapwa niya pulis na may ranggong Police Lieutenant Colonel gabi ng November 28. Taga Police Provincial Office ng Palawan ang biktima na may dadaluhan umanong convention sa Metro Manila. Love triangle ang tinitingnang motibo sa krimen. Nakita raw ng sospek ang asawa nito kasama ang biktima sa quartering facility ng kampo. Binaril bago pinagputol-putol ng sospek ang katawan ni De Asis. Isinako at ibinyahe pa Baguio.
Dinala niya yung bangkay ng ating biktima sa Baguio kung saan niya doon inilibing yung remains nitong ating victim.
Tinuturing ding sospek ang asawang babae na isa ring pulis dahil itinago nito ang krimen. Sa paghahanap ng kaanak, naikonekta nito ang mag-asawang sospek dahil sa kuha ng CCTV.
Nangyari yung pag-surrender nung pinuntahan po sila nung anak ng victim. Parang meron silang confession na ginawa, so nag-surrender na rin po sila. At pagkatapos ay tinurn over na po sila sa Taguig.
Kasama ang sospek, hinukay ng mga otoridad ang bangkay ng biktima sa Baguio City. Sa loteng pag-aari rin umano ng sospek. Hindi na muna nagpaunlak ng pahayag ang pamilya ng biktima. Pero sa isang post online, pinabulaanan ng kaanak ang dahilan ng sospek sa pamamaril. Aniya, dinukot at walang awang pinahirapan ng biktima na nauwi sa pagkamatay nito. Nakaplano na raw ang pagpatay noon pang Marso. Patuloy pa rin ang investigasyon sa insidente. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.